Anong masasabi mo dun sa don't date a broke guy?
Unang-una, trabaho ng lalaki na magtrabaho. Importanteng importante ng mga lalaki, unang-una, marunong kang magtrabaho, marunong kang maghanap buhay, marunong kang kumita ng pera. Bakit? Kasi kung hindi ka marunong kumita ng pera, wala kang karapatang makipag-date, wala kang karapatan na mag-asawa, wala kang karapatan na mag-anak, at wala kang karapatan na ikalat yung lahi mo pag wala kang kapasidad na kumita ng pera. Lalaki ka, ang trabaho ng mga lalaki, maghanap buhay. Ikaw ang matikas, ikaw ang matibay ang katawan, gamitin mo yung tibay ng katawan mo para unang-una protektahan ang pamilya mo, pangalawa, kumita ka ng pera, makapag-provide ka para sa pamilya mo, pangatlo, makapag-lead ka by example sa pamilya. Pag wala kang kapasidad kumita ng pera, wala kang karapatan na makipag-date, wala kang karapatan na mag-asawa, at wala ka rin karapatan na ikalat pa yung lahi mo. Yun ang sagot ko ron.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.